Ay puno ng bisita, mga ka-Frenzy, ang aking bahay kubo. At dahil nga po birthday ng aking tiyahin ay busy-busy sila sa paggagayat ng mga gulay. At talaga naman pong nagpalitsyon din ang aking tiyahin dahil nga po siya ay 78 years old na. At para nga po umabot siya ng 100 years ay ipagluto po natin siya ng pansit. At dahil nga po pinagluto pa din natin siya ng spaghetti ay naku po ay aabutin lalo siya ng 150 years old. Abay syempre, hindi rin magapahuli ang aking tiyuhin sa kanyang inihaw na pusit. Ay naku po, ay awan ko laang kung makawala pa rin pusit na are. Ay napakaganda po talaga ng kanyang pagkakagawa at talaga namang nakakulong sa kawayan. O ay di baga ay di nakakuha tayo ng idea kung paano magluto ng inihaw na pusit. Ay inipit na nga, kinulong pa yung pusit. Ay nako, ay awan ko laang kung makawala ka pa dyan. Ay talaga namang napakasarap ng handa ng aking tiyahin. Ay nako po, ay sana'y laging birthday para ganari ang pagkain. Ay mukhang mapapalaban na naman po tayo na rin sa kainan. Dahil nga po napakasaya ng aking tiyahin sa kanyang birthday ay talaga namang todo ang sayaw. Hindi pa po yan nakakainom ng lambanog. Ay nako po, pag yan ay nakatikim ng lambanog ay yan ay magababaktide pa. Tapos ay nagluto pa po kami ng sinabawang isda. Ay nako po, ay panalong panalo ari sa boodle fight. Ay ari pong mga tiyahin ko at tiyuhin ay ari po ay mga taga Marikina pa, makamadalang po silang gumala dini sa Quezon. Bago nga po tayo kumain ay kantahan po muna natin ng happy birthday ang ating birthday celebrant. At ipagdarasal po namin lagi na sana po ay lagi kang good health. At hinay-hinay po sa pagkain ng mga seafoods kahit po baga kayo ay maraming baon na gamot. Sabi ko nga sa tiyuhin kong ari ay matingin ka malaang sa camera at sayang ang kapugihan mo. At ari naman ang tiyuhin at tiyahin kong parang teenager. At bisita ko din po si Jackie Chan sa aking bahay kubo. At dahil nga po madami sila ay hindi po talaga sila kasya sa aking bahay kubo. Kaya naman po ay dini kami kumain sa labas. Ayos na ayos naman po dini at mahawas. Ay makaayos po baya naman ang ganda ring kainan at akaunti ang magiging hugasan. Ay minsan laang po talaga kami magsama-sama ng ganari kaya po ay talaga namang inasulit na namin. Ay dahan-dahan kayo sa pagkain at baka kayo ay matinik ng sipit ng alimango. Ay nako po, ay makamahirap matanggal yon. Ay hindi po kayang hilutin ng suhi yun. Ay ang sabi daw po man din, pag natinik ka laang ng isda sa lalamunan ay apahilot mo laang dun sa ipinanganak ng suhi at mawawala na yung tinik. Ay nako, ay awang ko laang po kung totoo yun at yun laang po ay sinabi ng mga matatandang kupong-kupong. At dahil nga po ang lalakas nilang kumain ay naubos na po yung isang buong lechon. Ay pagka naman po talagang sama-samang ganari ay napakasarap talagang kumain. Ang sabi nga po ay sulitin natin ang bawat sandali habang tayo'y magkakasama pa, gayon. At kain laang ng kain habang may pagkain. Ay nako, ay busog na busog, hindi na asikmurain, pwedeng pwede nang uminom ng lambanog. Ay talaga naman pong dini sa Quezon, masarap ang lambanog, pati po ay tuba. Kaya naman po pag kayo nakarating dini sa Quezon ay matikim malaang po kayo ng gayon. Ay nako po, ay talaga namang ginawa ng inuman yung Aking bahay kubo. Ay talaga naman pong yung tiyuhin kong taga Maynila ay nakabuko pa, ay nako, ay walastik talaga. Ay nako po, hindi ko talaga ari inapainuman aring bahay kubo kong ari. Pero dahil nga po birthday ng tiyahin ko ay di hayain na pagbigyan. Mga ka-Frenzy, thank you for watching.